Guys, ituturo ko sa inyo kung paano magbayad ng GLoan sa GCash gamit ang ibang GCash account. Kung hindi nyo nabubuksan yung, yung GCash nyo na nakaloan kayo doon, pwede kayong gumamit ng ibang account. Okay. Umpisa na natin. Okay, dito, punta kayo sa sa bill. Tapos, punta kayo sa loan. Tapos, hanapin nyo yung hanapin nyo yung Fuse Financing. Noon dati, gamit nila Fuse Lending. Pero ngayon, nag-iba na sila yata. Pina-in-update yata dito sa Fuse Financing. Tapos, lagay nyo dito kung magkano yung amount. N, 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 for example, like that. Tapos, dito, yung mobile number nyo. Yung mobile number ng naka-loan na account na dati nyong GCash. Okay. For example, ganito, ganun, ganun. Tapos, yung loan account I D. Yung, yung walong digit na ano, kukopya, kino, kopyahin nyo doon sa dati nyong GCash account. Tapos, dito, yung product, dahil GLoan is GLoan. Tapos, yung email, pero optional po yan. Tapos, huwag nyo nang pindutin yan kasi mag-additional payment kayo dito. Tapos, i-next na lang ninyo dito. Next, tapos, confirm. Ganun lang po. Kung hindi nyo ma-open yung ano, kung gagamit kayo ng ibang account na, na GCash. Thank you. Salamat po sa panonood.